Julius de Aces versus Palarong Pambansa ah, Palarong ni ng Julius Walhon Ikos hey, gagamay dong nakakana na Hige hey, hey. Di na madutlan hey, maayo mo nung bag bata ako Pug nilang sa umbag yos kay Puntos punto sila ginagamay sa job o straight Ay todo Okay, la ba ng gulang o bata? O oh, na. Very good dong, very good. Yes, Sige, Ah, oh, balas yos, balas ka mayos. Kaya nandit lang may, may injure yos ha. Okay. Sakiti po Ayaw, ayaw, Kausa, ayaw, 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 na ah, nice yos. Napuntosan ka. Grabe mo muntos ng palaro yos. Psst. Sa puntos na sila mayo. Ikaw, wala kay puntos. Power ah Huwag agto sa actual. Eh, puntos eh. Pagkano yos. Puntos eh. Puntos eh. Ikaw na po eh. Puntos yos. Sige. Talaga, trapit ako ka. Hmm. Taas po naghangin. Hindi. Hey. Hop. Oh, tay sa, tay sa, sa. pangig. Light na to. Light. <laughs> Alagag like, power ang pan. Picos, gano'n! Okay, Alagag oh ang mga edad. na, quality na o. Ang Yes. nice one. <laughs> nice one. Grabe, bikin kincar. Ayo, Pak Igo Yus. Ayo sembaga ya sembaga, sembaga, Yus kayak harus dukung orang lips. Lang, Igo harus counter. Okay, sige Counter counter ayos yos kaya para di ako. Buhay ng straight yos. Ay, Hi, na gear. Na gear, bakal recover pa ba na? Oh kada, itinod na kayos yos. Balos yot balos. Balos balos balos. Oh, Kapag sa mabagre ka na ano? Ala, sulit do. Aper ka tungsi. Esa, <laughs> esa, esa, esa. Ay mo di ba?

Si oh, bronze medal Medales sa palaro niya, 3-0 sa Pro, ipa ari. Oh, hindi pwede. Ah, oh, pildis Lasyo. Gato kay, quality kay ito, bronze medal, two, oh. two time. Two time. Eh, Ano Alam mo sila Ah, kasi sakto 'ni's practice ga proper training po tawag minutes mo Ah <laughs> oh, nice nice block yos <laughs> no? Ah Ga drills gitme i footwork Waging, jump rope sparring Ga ka inud yung drills kay pang condition to Ga ni i dress wikina no 60 60 70 Ay, ito do basta oh kana ina na lang kunti silang eh, okay. Salawas yos birahe yos. Yos. Wala na ano, ana sya kusog. Ikos ga kusog dong. K -tumula, k -tumula, k -tumula. Hmm, sige, okay, black na oh. Oh, na puro na black. Oh. Nice. Wala kay kusog na oh. Ya. Yeah. Kalita ka mayo, yos, kana medyo na power ka mayos bisag. Sakit sa... ay pusa. Sakit ay, mura wala ni pa sakit yos. Yo. Yung... Brad.

Badi na Diyos, badi, okay. badi. Time, time. No. Ay. Luyahon yahon ka sparring, Diyos. Grabe, pila na nimo. Last na no. nimo sparring na si Sean Ron. si Dua. Ha. Ayok siya. Si may sasa. BJ. BJ ba? Kaya BJ. Ayos, badi ayos. Kanungan ni Ay. Si Kwan yung kontra, si... Isa. ayos? Ilma. Gato <coughs> ayayos. Baka paluap ayos. 70 70 lang. Okay, <coughs> anad na dana. Dito mo ka. Dito mo Pare, Good. Nice, war. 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 guys. <coughs> hands down. Baka! Oh, di ba? Igo. Nice one. Nice. Kita gitu, Yos. Mm. Ako gitu slow mo. <laughs> ah, nice one. Ika onra. Kus gapa kono? Kus gapa? I kus gapa kana paludha. Paludha paludha. Paludha si. Juan, si. Iya. Kus na. Oh, pansa. Oh. <laughs> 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 hey. <laughs>

Ibu tuh. Loh. Berkat. Oh, lagi. Sulit gitu. Halo. Yo Pung lagi. Saya counter, Yos. <laughs>